Hello guys. So ayan. Ito yung mga bunga ng tanim kong raspberry. Ay. <laughs> Ayan. Ang raspberry. Maraming tinik. Ayan. Ayan. Kuha tayo guys. Ayan. So, na-frozen na rin tong iba. Ayan. Tapos, itong mga mansanas. So, ito yung mga mansanas. Ayan. So, ilang beses ko din tong inisprehan pero marami pa ring mga ano to? Uod. Ayan, so tanggalin natin, ibigay natin sa mga alagang manok. So ito guys, oh, ang dami. Ang dami niyang bunga. Ayan. Ayan, nagado. <laughs> Ay, mga kinakain na rin ng mga ibon. Ang daming mamunga talaga tong mga raspberry. Ayan. Ayan. Dito sila sa baba, guys. Wow. Ay, sayang. Ang daming bunga. So, next year, gagalingan ko na. Aki, kore ippai natteru yo. Kore, hirero mo nai. Ayan, ang bunga. So, paano ko kaya ito padadamihin? So, gusto kong i-cut ito, i-pruning. Paano kaya ang pag-cut nito? Nani? Ayan. Tapos ito. Ayan. Ha? Ayan ang mga raspberry ko. Napakadaming bunga. Guys, oh. Raspberry. Ayan. O, diba? Ang dami. Ha? Nani?
キツネのうんこ。